Hello, hello. Update naman sa lungboy natin. Ano pala yung English? Java plums pala ang ano ito eh. At kaya maraming pangalan pala. Pero Java plums yung ano lumabas nung sinearch ko. Maliliit ang bunga. Ayan. Maliliit pa lang. Kasi sa bagay, unang bunga lang naman. Ayan. Eh sa susunod siguro, baka mas malaki na. Ayan. Ayan yung mga bunga. Ang liliit. Pero yung mga maliliit na dyan, walang buto yun. <laughs> Yung talagang maliliit na hinog. Tinitikman ko, walang buto. Ayan, yung ganyan kaliliit na ano, nahihinog. Kasi first time lang mamunga eh, kaya hindi siya siguro lumaki. Ito yung ano namin, lukwat namin, namumulaklak na rin. Ayan, yung lukwat, yung lansones dito. Ayan. Yan ang palaka-lansones namin dito. Pero sa akin mas masarap ito eh. Kasi walang dumidikit sa ano eh, sa buto eh. Walang himulmul sa buto eh. Tanggal lahat eh, malinis yung buto eh <laughs> pag kumain ka eh. Ayan, mga bayabas. Yung ano natin, yung alukon natin, madalang na lang ang ano, ang bulaklak. Kasi taglamig na, ayan. Nahinog na rin yung mga bulaklak nila doon, ayun. Sana makasurvive. Itong ano ito, itong alukon na ito, mawawala lahat ang dahon niyan. Akala ko patay na pag ano. Ito, binili ko ito, avocado. Avocado dito, maliliit lang, ganyan lang, ayan. Maliliit, hindi kagaya sa atin ang lalaki. Ito ang liliit. Parang busel sa atin eh. Ito, grafted dito, kaya nung kinuha ko ito, marami ng bulaklak. Eh siyempre, tinanim ko dyan, medyo nagtampo rin ng ano. Sa susunod na taon, if God permit na ano, eh, siguro mamumunga na. Itong bayabas naman ito, hindi ko alam ito. Kasi ang tagal ng andiyan dyan sa loob nakalagay sa paso. Ilang taon na, namumulaklak na nga. Ang liit noon, pinutol ko nga dati eh. Kasi hindi ko na itatanim dahil malaki ang bayabas eh. Nabuhay pa rin. Ayan, may bunga na rin ito. Ibang bayabas naman ito. Yung ano, patulis. Ayan. Patulis ang ano, bunga, hindi yung bilog. Ayan, patulis. Ewan ko kung saan nakuha itong bayabas na ito. Ayan, patulis. Okay, okay mga katigang. Yun lang. Bye-bye.